What is up sa inyo mga kuys? Yan, so sana malinaw yung audio natin kasi nakakonect yung intercom natin dito sa Insta360 natin. So may gusto lang ako ipakita sa inyo mga kuys. Kung isa din kayo sa katulad ko na mga rider na gustong magkaroon din ng security sa kalsada mga kuys. Isa ito sa mga nakita ko na budget meal. Murang-mura lang mga kuys. At saka malaki yung tulong niya para sa atin. So ito, nabili ko siya ng 220 kasama na yung shipping fee. Ito yung chest bag ng CamelBak. So dahil dito mga kuys, magiging secured tayo sa kalsada. So papakita ko sa inyo kung papaano yung magiging capture niya. So medyo nagmamadali tayo ngayon mga kuys kasi maulan. <laughs> Ayan no, baka abutin tayo. So ito siya mga kuys. Ganyan nyo lang siya susuotin. Yan, naiigpitan naman yan dito, gilid. Tsaka kabilang gilid, tsaka ito. Naiigpitan naman yan. Na-adjust yan kung gusto nyo gaano kataas. Ito. Ganito. Ito sa katulad sa ginagawa ko. Yan, na-adjust yan. Yan. Nakita nyo mga kuys. Yan o. Tapos, ilalagay nyo yung cellphone ninyo dito. Ito. Tingnan natin sa salamin. Ayan. Ito yung pinakalock ng cellphone nyo. So, subukan natin mag-capture mga kuys. Hindi naman kailangan ng cellphone nyo dito is high-end eh. Hanggat nakakapag-video lang siya mga kuys, pwede nyo siyang gamitin. As long as nagre-record siya mga kuys, ayan, recording na. Lagay lang natin dito. Yan. So, ganyan na siya mga kuys. Yan. Yan. So, tingnan natin mga kuys yung magiging capture nitong camera natin. Ay, teka, ilagay muna natin sa ano, sa may settings kasi ito na ano eh, yung mas wide yung makukuha niya, 0.6, para mas wide yung capture niya mga kuys. Pero kung wala namang ganun yung cellphone niyo, okay lang mga kuys. Wala namang problema doon. Yan, tingnan natin kung recording. Yan, recording. Yan, higpitan natin. Yan, recording pa din siya. Yan. Tingnan natin yung magiging capture nito mga kuys. Yan. So, napakasimple lang mga kuys, ganyan lang. Magiging safe na tayo sa kalsada. Lalo na sa may mga spare na mga cellphone dyan mga kuys, maganda to. Hindi nyo na kailangan ng mga ganito. Ito, yung mga action cam. Cellphone lang, sapat na mga kuys.
Para lang maging safe yung biyahe natin. Magiging ano ka pa dito mga kuys, instant vlogger ka pa dito. <laughs> Pwede mo i-post. Pag may mga magandang na-capture ka mga kuys, pwede mo siyang i-post. Diba? Pag sa mga ganito naman mga kuys, pwede nyo siyang ano i-custom naman, since lalo na kapag malayo yung biyahe natin, syempre di natin maiiwasan na malolobat yung gamit nating cellphone. Kung ako, pwede ko naman siyang butasan dito, yung sakto lang yung ano, lusot nung cord nung ano, charger. Yan, tapos pwede ka na rin maglagay dito ng power bank mismo sa loob para yung cord na lang yung nakasaksak doon sa cellphone. Diba? Di mo na isipin na baka lobat na. Kaya para mas sure tayo, ganun na lang yung gawin natin. Para sa akin lang naman yun mga kuys. Isa yun sa mga nakita kong diskarte para hindi malobat yung cellphone natin. Kasi alam naman natin na ano mas matagal ang recording ng mga cellphone mga kuys compare sa mga action cam. Ang action cam kasi mga kuys, swerte mo na kung tumagal yan ng mga 2 hours continuous recording. Pero ang mga cellphone natin, as long as may battery yan, as long as kaya pa ng memory yan, tuloy-tuloy lang ang pagre-record niyan mga kuys. Kaya kung meron kayong cellphone na mataas yung memory, diba? Tapos mataas pa yung battery, sasabayan mo pa ng power bank, baka nakarating ka na sa pupuntahan mo, recording pa rin yung cellphone mo, di ba? Ganun yung mga magaganda mga kuys, na tuloy-tuloy lang talaga yung pag-capture ng camera. Tingnan natin, nagre-record pa. Eh, recording pa din siya mga kuys. Biruin yan mga kuys, oh. Sa halagang 220. May laban ka na sa mga anti-kamote, sa mga anti-crocs. Diba? Lalo na kung ikaw yung driver, rider na talagang maingat sa kalsada. Kaya malaking tulong to mga kuys. Hindi na natin kailangan mag-invest pa ng mga mamahaling mga action camera para lang maging safe tayo. Dito pa lang, 220. Panalong panalo na mga kuys. Madami naman nagbebenta nito online mga kuys, kaya di rin kayo mahihirapan bumili. Lalo na sa Shopee tsaka sa Lazada. Yan. So sa Shopee ko kasi ito nabili mga kuys. Sana nakatulong tong video natin sa mga kapwa ko rider na naghahanap ng mga gamit nila bilang kanilang mga action camera. Diba? Para safe tayo sa kalsada. Yun lang mga kuys, sana nakatulong tong simpleng video natin. Ride safe always and see you on the next one. Peace out.